Ayan, ulam namin ngayon. Kaya nagluto. Sinigang yan kahit walang ano, kahit walang betchin.
Nang ganahan.
Ayan, mga tropa, kamaldito.
Ito, ito.
Ayan, tinayo namin yung kanin namin doon.
Tigas.
Ayun oh.
Mo ni mga veterans mo mga birada mga legendary ni.
Kita yung kamaldito, yung mga birador na yan. Ang lalaki ng tilapia. Akala mo nag-harvest kami sa fish pa, no?
Oh, ispa na eh. Ito oh, ebidensya.
Oh, ayan, fish pa, no? Tingnan mo yun.
Ebidensya.
Pana lang yan, kamaldito. Ayan yung mga tirada ng mga repapits natin dito. Ito yung pwesto namin dito, kamaldito. Kainan namin, ito. Ayan, may upuan pa kami, kamaldito. Special, oh. Kainan ng tropa, yun. Ayan, isawsawa kami. Kalamansi, tsaka suka lang yan. Yung pa tropa. Ito yung kanin namin, kamaldito. Tinabunan namin. Ayan. Ito yung kanin.
Kanina doon.
Ito yung kanin namin, kamaldito. Tropa. Ang mga tropa yan. Sama ako, ito nakikita eh. Kami lahat, ayan. Kain na kami dyan.
Ano to?
Eto, wala nang ano to. Wala nang intro-intro to.
Bakbakan.
Packers na kagad to, kain na to. Kainan. Tingula mo. Yan, umusok-usok pa. May pako, exotic vegetable.
Uy, naman Ang tilapia gaw, ang tilapia gaw.
May tanglad, kamatis. Tapos mayroong dahon na tawagin sa Bisaya, abihid.
Oh, bihid.
O sa Waray, ano tawag na ito? Ayan o.
Kana coconut tree.
Oh, yan. Ito na kamaldito. Oh. Yan.
Ukad, ukad.
Sabaw.
Ito.
Lalagay namin din sa gilid, kamaldito, kasi yung kanin baka hindi maubos. Palayo-layo pa biyahe namin.
Oh, iluktugan pa.
Hmm, mabiyahe pa kami papuntang Tacloban na ito.
Sen.
Nasa Mahaplag pa lang kami.
Ano ako?
Yan.
Pre, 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 pre.
Sa mga mahilig sa kamatis.
Oh. Pangpabiyuda.
Hmm. Ang paganda daw ng view ng kutis yan.
Eh, pare, pare Justin na mo pre na. Kuha ni.
Lord,
Ha?
Kamatis, yan.
Pre pa gani.
Tilapia.
salamat sa pagbigay ng pagkain, Lord.
Ito.
Butag na pero.
Amen.
Ulo yan.
Ito no, na tambo ko, tablat tab, grabe na.
Ito na.
Yan.
Lainom, katawa di po.
Ah, nakatawa tanaw nga.
Sen.
Mga tropa, kamaldito, yan. Ito yung mga kainan ng mga cowboy. Sige, kakain na kami. Wala nang intro-intro to.
Oh, pre. Pre, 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 pre.
O, magdadasal muna, pare.
Sige, pre, ako video.
Ayun na.
Video na makana ho.
Okay na yun. Bahala na tayo.
Kaya na na.
O, kain na na.
Sen. Sabaw, sabaw.
O, ayan, sabaw.
Sabaw.
Teka, kamay.
Hop, hop.
O, dyan, sabaw. <laughs>
Tawa ko.
Eto na kami, kamaldito.
Tayo. Aso-aso pa gani, igop.
Puot.
Mo, magdi mo nang mo nang bahay niya mo.
Puot. Puot. Puot na gud.
Wala, gutom na, ano na, gutom na ba?
Wala na kami ito intro nito.
Kain na.
Kain na kagad.
Sa bulan.
Gutom na eh.
Ano mo?
Hmm.
Okay. Okay. Init kayo, di ba da?
Ano pa luwak?
Mm.
Na, may pa.
Di.
Sabaw, dami.
Ano sa?
Higihigop para gatasan.
Tuyan dya.
Ayan.
Higop, higop, higop sa baw kay pagatas kitutuyan dya.
Sarap kumain. <laughs>
Ang sabaw.
Kain na kami. Sarap pa rin kahit walang betchin.
Ah, madami eh.
Mga kasama ko kasi idol, ayaw kumain na may betchin.
Ayo yan.
Hindi na kami nagbe-betchin ngayon kasi ayaw nila mag-betchin daw eh. Nagpapapangit daw ng kutis yung betchin.
Mhm. Di, pawa sa pagkabiyuda.
Mm. Ah.
Pangham eh.
Kain tayo. Tanghalian na namin to. Malayo-layo pa biyahe namin. Papunta pa kami Tacloban na ito. Sa Mahaplag pa lang kami.
Do.
Asin.
Grabe ang lawas ng robot. <laughs> Robot tayo mga idol ha.
Ah. Dami sabaw. Dami sabaw dito.
Mo madang pa ko nimo pre.
Parang ano talaga.
Nawa, magpakuha na hurot man.
Mga nawa.
Isip nyo, man. Nawa, magpako.
Ang init ng sabaw, hindi ka makahigop. Ay.
Mga putang ko na iho moro rin ako. Gay.
Ang kanin, baka hindi maubos.
Kasama mo na ba ko? Ikaw na ko. Asin.
Nakuha sa ngay kay nakuha sa mga dagko. Kuya yung dagko eh. Ah, kuno na rin bato niya.
Pare kay kadamag-damag.
Ang biya dyan, bukal lang yun kay. <laughs> So, agon ka na na. Oh, ego.
Ya, ito.
Bunuag kuno ang itlog kuno na pa na.
Ah.
So, yawa.
Ito sabaw.
Karo mo kita bunuag na ego.
Kutsara be. Yan. Kutsara.
Dako lagi ang awas mamaigo pero ang bunuag na ego pa na.
Oo.
Ego.
Ito pa. Ako, ang dami pa pala ngayon na ito pa eh. Ito pa, papaya oh.
Sabaw. Hmm.
Sabaw. Walang problema sabaw. Marami sabaw dito kahit isang galon.
Pun.
Ayan oh.
Kita po katong viewers da sa dagat. Nato kaya makikita sila ani lami sa kaliguanan eh. Muta naman sila asa, asa na banda.
Hmm.
Tanaw tubig di ba?
Pakita tubig.
Nasa ano kami, location kami ng Barangay Upper. Paliguan to ng Barangay Upper yan. Ang ganda, idol. Nakakapawi ng problema dito, idol, pag pumunta ka dito. Kahit simple lang ulam mo, wala na. Sarap kumain.
Walang uwian to is- isang taon. Dito lang.
Na. Bawog nagniog.
Ah. Init ng sabaw. Hindi makahigop, idol. Dito.
Ned.
Mas mas mo sabaw.
Aron mo kuan sa sakat lapya sa kaon din kuan.
Go.
Buko ni balas babaw mo.
Ito lang aking konti.
Ako dito sa babaw. Kaya mo doon yung tilapia. Di makuha ka tong ako na kuya pan surad dum to ng mga buluhan. Hindi ko na.
Hindi na, dali ka. Magpakita dyan.
Ah, mga tropa ko na ito. Ah.
Sarap idol. Oo. Ako to.
Sarap kumain ng tilapia pag sariwa.
Gapon. Awas ang gapon.
Gamay lang no. Kani kay tambok lo. Ila no.
Ang bati na sa udto maningog man. Ha? Sa udto maningog.
Simpo. Ba, bakal.
Okay, ipit mo na daw sa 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 sa
Atay na rin.
Isa mo ken.
Daming ulam. Baka dito, ayan oh, tilapia.
Sa mo na
Ito, magkumba.
Makayo sa sa borong.
Pasok ng dila.
Hmm. Sabaw.
De.
Ngangang sa oy. Kubo lang to.
Ah, layo man.
Nabasa man diri lagi.
Sarap na sabaw. Maldito.
Sa bono.
Sariwa sariwa to.
Mag- Magbangus ba ako?
Sa buwan na.